So yun, magandang araw mga sangkay. Dadaan muna tayo dito sa San Juanico Bridge. So yun, kung mapapansin nyo is mga light vehicle lamang yung ating nakakasalubong dahil pinagbawalan ditong dumaan yung mga sobrang bigat na mga sasakyan. Kaya marami ngayong stranded na mabibigat na sasakyan, mga malalaking sasakyan na hindi makatawid, hindi makapunta sa kanilang pupuntahan dahil nga hindi makatawid dito sa San Juanico Bridge. Sa kabila ng ganda nitong San Juanico Bridge ay hindi pala natin alam na meron na palang hindi magandang iniinda itong ating napakagandang tulay. Dahil ayon sa aming napagtanungan ay maaaring gumuho or mag-collapse itong tulay kung sakaling dadaanan pa rin or patuloy na dadaanan ng mabibigat na sasakyan. So bale sa mga magtatanong kung hanggang kailan tatagal itong pag-ayos ng tulay na to ay wala pong naisagot sa amin kung ilang buwan or ilang linggo aayusin itong tulay na to. Pero sa tingin ko mga sangkay is tatagal po talaga ang pag-aayos ng tulay na to para makadaan ulit yung mga mabibigat na sasakyan. Kasi kung talagang malala na yung lagay ng tulay na to at maaari nang gumuho kung sakaling patuloy na dadaanan ng mabibigat na sasakyan ay hindi pwedeng madaliin yung trabaho na ito dahil kaligtasan ng mga tao yung nakasalalay dito. At ayan nga mga sangkay, kung mapapansin nyo is wala talaga tayong nakakasalubong na malalaking sasakyan. Kung mapapansin nyo is karamihan ay motor, light vehicle lamang yung ating mga nakakasalubong. Yan lamang ang pinapayagan na tumawid dito sa San Juanico Bridge. Sabi ng iba ay meron naman daw ibang way para makapunta ka sa iyong paroroonan maliban dito sa San Juanico Bridge. Ngunit sobrang layo daw ng iyong iikutin para makarating sa iyong pupuntahan. Dahil itong San Juanico, San Juanico Bridge daw yung pinakamalapit na daan patungo sa kanilang mga pupuntahan. So yun mga sangkay, ingat-ingat na lamang po. Wala po tayong magagawa dyan kundi magantay hanggang sa matapos yung pag-aayos nitong tulay na to para madaanan mo ulit at maibalik sa normal yung biyahe mula Manila na tumatawid ng San Juanico Bridge papuntang Tacloban, Ormoc, or kung saan-saan pa na lugar na tumatawid dito sa tulay na to para lang makauwi sa kanilang probinsya o makarating sa kanilang paroroonan. At ito ang sitwasyon mga sangkay dito sa Tacloban City bago ka tumawid dito sa San Juanico Bridge. Yan mga sangkay, pag bago ka makaapak dito sa San Juanico Bridge ay meron na tayong checkpoint dyan. At sa gilid din mga sangkay, pag papunta ka ng galing ka ng Tacloban at patawid ka dyan sa San Juanico Bridge ay napakahaba ng pila ng mga truck dahil isa-isa pong tinitimbang. At kapag sumobra ka sa timbang, sumobra sa bigat ang iyong dalang sasakyan ay hindi ka makakatawid. Gaya nito mga sangkay, hindi pinayagang tumawid sa San Juanico Bridge.
Oh, yan mga sangkay, oh.
Ayan yung truck na yan. Yan yung iba, bumabalik dahil nga overload or mabigat masyado yung kanilang dalang sasakyan. So ganyan kahaba mga sangkay. Pansin nyo kapakahaba niyan.